Derek Ramsay may rebelasyon sa anak nila ni Ellen. Nagkaroon ng matapang na rebelasyon si Derek Ramsay tungkol sa anak nila ni Ellen Adarna. Ayon sa aktor, bagamat hindi niya tunay na anak ang bata, buong puso niya itong itinuring na kanya. Ibinahagi ni Derek na mula nang dumating ang bata sa kanilang buhay, nagkaroon siya ng mas malalim na kahulugan ng pagiging ama. Aminado siyang hindi madali ang responsibilidad, ngunit natutunan niyang maging mas maunawain at mapagmahal. Para sa kanya, hindi dugo o pangalan ang batayan ng pagiging magulang kundi ang pagmamahal at pag-aaruga. Sinabi rin ni Derek na mas lalo siyang humanga kay Ellen sa pagiging isang mapagmahal na ina. Idinagdag pa niya na mas naging matibay ang kanilang pagsasama dahil sa pagtutulungan sa pagpapalaki sa bata. Ipinahayag din ng aktor na labis siyang nagpapasalamat na maging bahagi ng buhay nito. Sa huli, iginiit ni Derek na walang pagkakaiba ang turing niya sa bata dahil mahal na mahal niya ito na parang sariling dugo't laman.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.